Hello mga ka-idol, magluluto na naman ako ngayon ng ginataang gabi. First time ko magluto ng ginataang gabi mga ka-idol. Kasi noon yung mother ko ang palaging magluluto nito, tagakain lang ako. Pero ngayon naisipan kong magluto kasi na ano tatakam na ako sa ginataang gabi mga ka-idol. Mahirap talaga pag meron ng ano mag, mag-asawa na ba. Di kagaya ng dalaga pa, umaasa lang sa magulang na magluto. Kasi pag may asawa na, kailangan na talagang marunong magluto. Ako tamad kasi ako magluto noon, pero ngayon kailangan na talagang magluto ng mga ulam. Lalo nang lalo lalo na nga meron ng mga anak na manghingi ng ano ulam. Kaya nagluto ako ngayon ng ginataang gabi na nilalagyan ko ito ng kalabasa, tapos malunggay at saka yung talbos ng kamote mga ka-idol. Ayan, niready ko na yung malunggay at saka yung talbos ng kamote mga ka-idol. Niready ko na ang mga sangkap na aking lulutuin. Kasi pag matapos ng ma-ready ang mga sangkap, madali lang ang magluto. Kasi meron akong naka-ready dyan na kinayod na niyog. Bumili na lang ako ng kinayod na niyog kasi wala akong, hindi ako naka, ano, hingi doon sa aking father ng niyog. Kaya bibili na ako ng ready na. Ready ng ipiga. Yung ready ng pigain ang aking binili na niyog mga ka-idol. Ayan, ni niready ko na dyan ang mga sangkap para pag magluto na ako ay tuloy-tuloy na ang aking paglagay.
D M. Kusog na imong cellphone. Hinaysa na. Every time you Ayan mga ka-idol, niready ko na ang kalabasa na isasama ko dyan sa aking ginataang gabi. Ayan mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ang mga sangkap na aking lulutuin, na-ready ko na. Yan ang ano parts ng part ng gabi yan. Tapos ito kalabasa, merong niyog, ayan ay gabi, tsaka yung bawang. Ayan, nagisa na ako dyan mga ka-idol ng gabi. Inuna ko yung ano laman, yung laman ng gabi. Kasi matagal-tagal yan ma maluto. Nilagyan ko ng Silver Swan soy sauce. Ayan, halo ng halo lang mga ka-idol.
Yung ano, yung mausok masyado talaga pag kahoy ang gamit. Mas gusto ko ang kahoy ang gamit mga ka-idol kasi pag magmamadali ako, mapalakasan ko yan ng apoy. Lalong-lalo na pag magluto ako tapos yung mga anak ko ay nagmamadali yung sa umaga. Ako, lagyan ko lang yan ng maraming ano, kahoy para lalakas ang apoy. Ayan. Lumambot na yung gabi. Lumambot na kaunti ang gabi kaya nilagay ko na dyan ang kalabasa. Mahilig lang ako magluto mga ka-idol pero simpleng ulam lang talaga ang aking alam. Ayan, takpan ko muna mga ka-idol hanggang sa lumambot kaunti yung kalabasa kasi maglagay pa ako dyan. Ayan, nilagay ko na dyan yung asin. Tapos magic sarap. Magic sarap lang talaga para ma ma-magic yung sarap sa aking niluto mga ka-idol. Tapos yung ano, parts, part ng gabi yan. Nilagay ko na dyan. Yung pagluluto pala ng gabi mga ka-idol ay dapat ay hindi palaging ihalo. Kasi medyo makati pagkainin. Pero ang nangyari dyan sa aking niluluto ay kailangan kong i-ano, ihalo, ihalo ng halo kasi parang hindi mail-, maluto yung sa ibabaw kasi marami yung aking nilagay. Kaya yun tuloy. Medyo makati ang, pag, ang niluluto ko dyan na gabi. Ayan mga ka-idol, malapit nang maluto ang aking ginataang gabi na merong kalabasa, malunggay at saka talbos ng kamote. Ayan, hinalo-halo ko yan mga ka-idol, kaya medyo makati, makati ang ano, niluto ko. Kasi may narinig ako na nagsabi na dapat pag magluto daw ng gabi, hindi palaging ihalo. Hindi, hindi pakialaman ba? Dapat ano lang, yung apoy hindi masyadong malakas. Nilagay ko na dyan yung ibang sangkap mga ka-idol kasi malambot na yung ano, yung gabi tsaka yung kalabasa. Nilagay ko na dyan yung talbos ng kamote tsaka malunggay. Ayan, halo ng halo na naman mga ka-idol. Kasi mamaya kaunti ilagay ko na dyan yung ginataang, ay yung gata ba? Ilagay ko na dyan yung gata.
Ayan, kailangan ko nang ilagay ang gata. Gata ng niyog. Kasi luto na. Mga dalawang minutos lang yata yung ano, yung pagluluto ko dyan mga ka-idol, nang nilagyan ko na ng gata, tapos mahinang apoy. Ayan, two minutes lang tapos kainan na mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat mga ka-idol sa palagi ninyong pag-support sa aking mga videos. Bye-bye!